Na magaling maggawa-gawa ng kwento na kunyari malakas sila, kunyari ano pa rin sila, pero ang totoo hindi. Pumunta ka sa lahat ng dako ng ating bansa, mahina na po ang P D P. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, hindi na po natin patatagalin sapagkat napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon. Ito'y tungkol po sa mga naging pahayag po ni Bato de la Rosa sa kanilang pangangampanya sa buong Pilipinas. No? At meron po ako napanood isang video. So, kinonek ko po ito. At ito may, ma, sa madaling salita, eh, may connection po ito doon po sa sinabi po ni Attorney uh, Respicio. Ah, kung di ko nagka, kung di ako nagkakamali. Doon po sa isang attorney na kinasuhan po ng COMELEC dahil nga po sa kanyang uh, inilahad o sinabi patungkol po sa pwedeng mangyari o sa magaganap na dayaan, lalong-lalo na kung uh, may access dito yung masamang tao. No? So, bakit ko po nasabi ito? So, para maintindihan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ito panoorin muna po natin yung video na gusto ko ipakita sa inyo na sa ganon ay mabigyan po natin ito ng matinding birada. So, ito panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Magulat na lang kayo pagdating sa eleksyon. Itong lahat na ito ay nakakalusot. Ako, I, I am not trying to be a prophet. I'm just trying to share with you yung aking nakikita habang ako'y umiikot sa buong Pilipinas. Nakikita ko talaga yung damdamin ng puso ng Pilipino na gusto nila talaga, sir, straight P D P laban kami. Yun lang yung nagsasalita. Pero yung iba tahimik. Ayaw magsalita. Pero sabi nila, makita na lang ninyo, sir, sa magiging resulta ng halalan. Tingnan ninyo kung anong kalalabasan yan.
So, yun po mga minamahal ko mga kababayan. Sabi pa ni Bato de la Rosa, hindi daw siya isang propeta pero nakikita daw niya dahil sa kanyang paglilipot, paglilibot sa buong Pilipinas, nakikita niya yung damdamin o puso uh, ng mga Pilipino. Na kung saan yung mga Pilipino daw ay talagang P D P pa rin. Straight P D P pa rin. Yung kanilang pagsuporta, yun lang daw yung mga nagsasalita. Maliban pa doon sa mga hindi pa nagsasalita. So gusto niyang sabihin, parang gusto niya palabasin dito na kaya hindi nagsasalita ay tila tinatakot ang ating administrasyon. Pinagmukha pa nilang ang administrasyon ito ay katulad ng administrasyon ni Digongyo na kung saan bawal magsalita, bawal magreklamo, bawal mag, uh, opi- mag magpalabas ng opinion kasi tedo, papatayin. So, okay mga minamahal ko mga kababayan, kung maalala po ninyo, meron po kasi nagpadala sa akin ng sulat, meron po nagpadala sa akin ng report. Ito po ay maidudugtong natin sa sinabi po ng isang attorney na kung saan kinasuhan po ng COMELEC. So sa mga hindi po nakakaalam, mga minamahal ko mga kababayan, yes, alam naman natin na ito pong si Garcia, ah, chairman ng COMELEC, ay tao ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pero sa mga hindi po nakakaalam, ito ay sa uh, base lamang po sa akin natanggap po na impormasyon, na ito pong si Garcia ay mayroon pong sabwatan sa mga Duterte, lalong-lalo na po dito kay Sara Duterte, na kung saan, kung hindi po ako nagkakamali, ay nagbigay po ng bilyon-bilyon etong si Sara Duterte dito po kay Garcia. So lumalabas na itong si Garcia ay mayroon pong pagtatraidor na ginagawa ngayon sa ating mahal na Pangulo. So, kaya nasabi po ito ni biro mo, ang lakas ng loob ni Bato de la Rosa ha, na huwag daw tayong magulat kung bakit lahat daw ng mga uh, tumatakbong senador na kaalyado, ah, kaalyado ni Rodrigo Roa Duterte, lahat ay mananalo. No, wag daw tayong magtaka kung mananalo. So ibig sabihin, parang gusto niyang uh, sabihin na uh, wag na tayong magtaka dahil sa kanya daw pag-obserba, talagang malakas pa rin ang hatak ng P D P Laban. Pero kung ako po ang tatanungin ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, makikita sa survey pa lang eh. Bagsak po ang mga kaalyado, lalong-lalo na po itong si Quiboloy. So, kay Quiboloy pa lang tayo. Alam naman natin na ang buong bansa ay nakakaalam at alam kung ano ang kasong kinaharap o kinakaharap ni Quiboloy. Ito'y patungkol po sa kanyang pang-aabuso sa kanyang mga membro, sa mga kababaihan na inagawan niya ng dangal o tinanggalan niya ng dangal. Diba? So, ako at iba pang reliyon, ibang mga Pilipino, kung tatanungin ninyo, kung boto ba kayo kay Quiboloy, marami pong magsasabi, ninety-nine percent hindi. Maliban na lamang po sa kanyang mga membro o sa kanyang mga kaalyado, eh talagang ninety-nine percent po magsasabi na ayaw ko kay Quiboloy. Pero bakit nasasabi po ito ni Bato de la Rosa na huwag tayong magulat kung bakit ang mga Pilipino, ah, kung bakit ang, ah, sorry, kung wag na daw, mag, daw tayo magtaka kung bakit ang lahat ng kanilang mga kaalyado ay mananalo. Diba? So, dito, kung iisipin mo mabuti, may connection po to sa sinabi po ni Attorney uh, Respicio, kung di ako nagkakamali. Yung isang attorney na nagsalita patungkol nga po sa pwedeng mangyaring dayaan uli, no? Kapag ka ang isang uh, machine ay nakakonekta sa internet.
So, dito pa lamang po kay kay uh, Marcoleta. Alam naman natin mga Pilipino na ito si Marcoleta ay kontra po, aso, tuta ng mga Duterte at lalong-lalo na po ni Sara Duterte. So, papaanong mananalo ito samantalang ninety-nine percent din sa mga Pilipino ayaw kay Marcoleta? Lalong-lalo na po dito kay Bong Go, kay Bato. Lalong-lalo na po dito sa iba pa nilang uh, uh, kumbaga sa iba pang mga senatorial candidates na kasama nila na hindi naman kilala. 'Di ba? Na kung saan bagsak sa survey. Pero tingnan nyo, pag-aralan nyo mabuti kung bakit nasabi ni Bato de la Rosa na huwag tayong magulat kapag ka ang lahat ng kanilang mga senador ay mananalo. Talagang mananalo. Kasi meron pong nangyayaring manipulasyon ngayon pa lang. Yung kanilang ginagawang pag-iikot, yung kanilang ginagawang pangangampanya, yun po ay strategy na lamang para hindi mahalata na sigurado na sila talaga ang mananalo sapagkat meron ng bilyones, bilyong-bilyong pera ang ibinigay nila sa Comelec dito kay Garcia, na kung saan pagpaparti-partihan po ng mga opisyal ng nasabing departamento ng Comelec. So, para sa akin dapat imbestigahan po ng ating uh, Pangulo ito pong si Garcia. Dahil sa pagmumukha pa lamang po nito, mga minamahal ko mga kababayan, traidor ho ito. Ah, traidor ho itong si Garcia. Nakikita ko na ang galawan nito, na handa itong ibenta ang ating mahal na Pangulo, handa nitong uh, tak, eh, handa itong maging taksil sa ating mahal na Pangulo kapalit lamang ng bilyones. No? So, yung sinasabi niyang ito, mga minamahal ko mga kababayan, napakalayo po talaga kung hindi po sila gagawa ng mga manipulasyon. Hindi po talaga mananalo dito pa lang sa aming barangay, dito pa lang sa aming lungsod, sa aking mga mga kakilalang mga lugar na ako po ay nakikibalita, bagsak na bagsak po yung survey at talagang ayaw na ng mga tao, ng mga Pilipino sa mga Duterte sapagkat halatang halata na, kitang-kita na, malinaw na sa isipan ng taong bayan kung ano at sino sila. Alam na ng taong bayan kung ano at sino si Mary Grace Piattos. Ha? Alam na nila kung sino itong si Mary Grace Piattos. Walang iba kundi si Sara Bulate na kung saan mas mas garapal, mas buhaya, mas siraulo, mas gago, mas demonyo pa sa kanyang ama.
'Di ba? So, may connection po ito. Ah, may connection po ito. Doon po sa sinabi po ni Attorney uh, Respicio, kung di po ako nagkakamali. Ah, so, kaya po ayaw ni Garcia na, ma- na mabuking, ayaw ni Garcia na magsalita itong attorney ito dahil ito na nga po yung sinasabi natin na may magmamanipula po dyan. May magmamanipula po dyan, mga minamahal ko mga kababayan, at bayad na. Hinihintay na lang yung takdang oras, takdang panahon na magkaroon ng halalan. Pero makikita nyo, malakas po ang loob ni Bato de la Rosa na magsalita ng ganon dahil po sa tiyak na nila na mananalo sila dahil bayad na nila ang Comelec. Bayad na nila si Garcia. Kaya kaawa-awa po ang ating mahal na Pangulo na nagtalaga siya o naglagay siya ng isang taong yun din ang tutuklaw sa kanya. Yun din ang magtatraidor sa kanya. Kaya wag na tayo magtaka kung talagang mananalo nga naman yung mga manok ng mga Duterte dahil yung itinilaga, pinagkatiwalaan ng ating mahal na Pangulo na si Garcia ang siya ding magkakanulo sa kanya. No? Ang siya ding magtatraidor sa kanya. Mga minamahal ko mga kababayan. Kaya sa ating mahal na Pangulo, please mag-ingat ka. Dahil nakapalibot sa Malacanang yung mga taong tatraidor sa'yo. Tandaan mo ang sinabi ni Ka Percy Lapid na hindi lamang ang mga Duterte ang hahatak sa'yo pababa. Pati yung mga taong itinilaga mo, pinagkatiwalaan mo, sila ang hahatak sa'yo pababa. Kaya kung ako ang ating mahal na Pangulo, gumawa siya ng paraan. Maging handa siya, maging alisto siya, kumbaga maging ano siya, maging mas mautak pa siya. Alam ko mautak ang ating mahal na Pangulo, matalino ang ating mahal na Pangulo, pero kailangan dagdagan niya ito sapagkat may mga tuso siyang kalaban na talagang ginagawa ang lahat ng paraan para lamang sila ang malagay sa pwesto nang sa ganon, eh, matupad yung mga plano ng mga taong ito na ibigay ang bansang ito sa bansang China. At higit sa lahat, matupad yung kanilang plano na maipagpatuloy yung kanilang mga masasamang aktibidad dito sa ating bansa. No? So, alam natin, ako na nagsasabi sa inyo, kapag nanalo itong si Quiboloy, nako po, mawawalang halaga po yung hinihintay, yung inaasam-asam na katarungan ng mga kababaihang kanyang minolestya, mga kababaihang kanyang binaboy. So nakasalalay po ah, ang pagkapanalo, pagkatalo ni uh, Quiboloy sa pwedeng uh, sa, sa gagawin nating mga Pilipino o sa gagawin ng ating mahal na Pangulo. Kung ako sa ating mahal na Pangulo, paimbestigahan niya ah, etong si Garcia at pag-aralan niya yung sinasabi po ni Attorney Respicio, yung nag-advise patungkol po sa pwedeng mangyari doon sa mangyayaring botohan o doon sa isang machine na kung saan doon kinikwenta yung mga boto ng mga Pilipino. So, ganun pa man, umaasa po tayo mga minamahal ko mga kababayan na bago pa man ang eleksyon ay makagawa, makakagawa po ng paraan ang ating mahal na Pangulo, makakagawa po ng paraan ang ating mga kaalyado kung papaano nila masusolusyonan, paano nila magagawa o mag, uh, magagawa ng paraan na maging maayos ang nasabing halalan nang sa ganon ay warang, walang mangyaring, uh, walang mangyaring dayaan. So yun po ang inaasahan natin. Kaya ko po sinasabi ito, ako'y nagbabaka sakali na baka sakaling marinig ng ating mahal na Pangulo itong ating sinasabi nang sa ganon ay maging handa siya. Huwag ka magtiwala, mahal na Pangulo, kay, kay Garcia dahil natitiyak ko na handa niyang ibenta ang kanyang kaluluwa, kanyang pagkatao sa bilyong-bilyong halagang binigay sa kanya. So, kung ako sa iyo, minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, paimbestigahan mo si Garcia habang maaga pa. So, sa akin naman, kung ako naman ang tatanungin ninyo, pwede din namang itong kanyang sinasabi ni Bato ay strategy para lamang lokohin ang mga Pilipino, para paniwalain ang mga Pilipino na malakas pa rin ang P D P ha, o P D P wala ng laban. So maaaring strategy din ito ni Bato de la Rosa kasi alam naman natin mga minamahal ko mga kababayan na ito'y manang-mana din sa kanyang amo na magaling maggawa-gawa ng kwento na kunyari malakas sila, kunyari ano pa rin sila, pero ang totoo hindi. Pumunta ka sa lahat ng dako ng ating bansa, mahina na po ang P D P. Ah, kung sa one hundred percent ngayon ay three percent na lamang po ng mga Pilipino ang naniniwala at talagang sumusuporta sa kanila. Kaya nga itong sinasabi ni Bato de la Rosa ay pangarap na lamang niya to kung walang dayaan na mangyayari. Itong sinasabi ni Bato de la Rosa ay strategy na lamang to kung walang dayaang mangyayari. So yan po ang, yan po ang katotohanan mga minamahal ko mga kababayan. Dahil alam naman natin na magmula kay Bato de la Rosa, kay Bong Go, kay Marcoleta, dito po kay, kay uh, Quiboloy, puro po to mga kupal, puro po to mga walangya, puro po to mga gago, puro mga siraulo, puro mga kurap, puro mga demonyo, puro mga walang kwentang mga politiko na ang iniisip, sigurado ko ay pangsarili lamang. So, ganun pa man, hanggang tayo po ay nandito mga minamahal ko mga kababayan, tayo po ay laging magsasalita, tayo po ay laging uh, magpapaabot ng ating mga Nalalaman ng ating mga saloobin.